May isang bagay na hindi mo pa napapansin. Isang bagay na tahimik, nakatago, ngunit napakalakas na nalalampasan ang distansya. May isang tao na naglalaman ng mga damdaming hindi niya kayang ipagtapat. Isang tao na sinusubukang sakalin ang sariling puso, ngunit hindi maiwasang isipin ka bawat gabi. Nararamdaman mo ito minsan, hindi ba? Isang hindi nakikitang tawag. Isang alaala na biglaang lumilitaw. Isang magaan na bigat sa dibdib na parang may presensya na tinatangkang lumapit, ngunit walang lakas ng loob magpakilala. Umiiral siya. Iniisip ka niya. Tinutuligsa ang sarili. At sa katahimikan na yon ay mayroong isang intensidad na marahil hindi mo pa lubos na nauunawaan. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na ang pinakamagandang gawin ay itago. Naniniwala siya na hindi dapat ipakita. Ngunit ang katotohanan ay ang kaluluwa niya ay nakaukit na para sa'yo. Napapansin mo ba tuwing may nagtatago ng ganitong kalalim na damdamin? Ang paraan ng pagbabago ng kanyang enerhiya kapag ika'y lumapit. Ang paraan ng pag-iwas ng kanyang mga mata, ngunit sa kalooban ay nagmamakaawa na manatili. Ang buong katawan niya ay lumalaban sa pinasya na ng kaluluwa niya. Nakikita ka niya sa detalye. Sa mga simpleng kilos. Sa pang-araw-araw na gawain. Kahit sa katahimikan, naroon ka. At marahil hindi mo malalaman kung gaano ka naaalala sa mga malulungkot na madaling araw, kung saan isinasara niya ang kanyang mga mata at tinatanggal ang isip hanggang sa mawala sa iyo. Nagtatago siya. Tumatahimik. Ngunit hindi maiwasang maramdaman. Ilang beses mo nang naramdaman na parang may kakaibang koneksyon, hindi nakikita, na walang rasyonal na paliwanag. Para bang may isang bahagi ng iyong buhay na tinatanaw ng isang tao na hindi mo lubusang makilala. Iyon na nga. Siya yon. Ang isip niya ay tinatawagan ka ng tahimik. At maaari mong itanggi. Maaari mong isipin na nagkataon lamang. Maaari mong sikaping huwag pansinin. Ngunit hindi nagsisinungaling ang pakiramdam. Ang sensasyon ay totoo. Maaaring magpanggap siya na walang anuman. Maaaring pagtawanan ang sariling emosyon, maaaring lumayo pa para hindi ilantad. Ngunit, kapag humiga siya sa gabi, nagwawakas ang pagtutol. At ikaw ang palaging nasa huling isip bago matulog. May malalim na kahulugan doon. Isang bagay na baka kailangan mong marinig ngayon. Dahil, kahit gaano pa niya sinusubukang itago, hindi tumigil ang kanyang puso sa pag-vibrate para sa'yo. At habang lalo niyang kinokontrol, mas lalong tumitindi. Para bang imposible itong takasan. At baka kailangan mong mapansin na ang katahimikang iyon ay hindi kawalan. Iyon ay pag-aalaga. Ito ay takot. Ito ang pagtatangkang protektahan ang isang bagay na hindi niya alam kung kaya niyang panindigan kung mailalantad. Naramdaman mo na bang para bang minamahal ka ng palihim? Para bang hindi ito ipinapakita ng mundo, ngunit sa loob ng isang tao, ikaw ay hindi mapapalitan. Hawak niya ang katotohanang iyon.
At ikaw, nang hindi namamalayan, ay tumatanggap ng pagmamahal na tago sa mga paraan na hindi nakikita. Sa mga detalye na hindi mo napansin. Sa mga mensahe na hindi kailanman naipadala. Sa mga salitang nalunod sa lalamunan bago pa isinilang. Pero naroon iyon. Palaging nandoon. Maaaring isipin mo na hindi ka kailanman minahal ng ganito katindi. Ngunit, sa hindi nakikita, sa tahimik ng gabi, naalala ka na ng higit pa sa kaya mong isipin. Ito ba'y pag-ibig? Ito ba'y pagnanasa? Ito ba'y kawalan lang ng kalinga? Marahil lahat ito ng sabay-sabay. Ngunit totoo ang lakas nito. At patuloy itong umuulit gabi-gabi. Kailangan mong maunawaan ang isang bagay na sinusubukang itago ng panahon, ngunit laging ibinubunyag ng kaluluwa. May mga damdaming hindi maaaring patahimikin. Maaaring itulak papasok, maaaring pagtakpan, ngunit palaging makakahanap ng paraan para huminga. Siya ang patunay nito. Sinusubukan niyang protektahan ang sarili. Sinusubukan niyang protektahan ka. Ngunit, sa paggawa nito, kinikimkim niya ang isang bigat na patuloy lamang tumitindi. Dahil ang magmahal ng tahimik ay hindi kawalan ng tapang, ito ay sobrang tindi. Takot siyang, kapag binuksan ang puso, baka hindi mo maintindihan. O mas masama, baka lumayo ka. At kaya, mas pinipiling itago. Mas pinipiling magdusa ng mag-isa kaysa isugal ang pagkawala ng kaisa-isang presensya na nagbigay ng kahulugan sa maraming araw niya. Ilang beses na niyang hinawakan ang cellphone, sinusulat ang mga mensaheng hindi kailanman naipadala. Ilang beses ka nang nagsimulang mag-type, naramdaman ang puso mong bumilis, at pagkatapos ay binura lahat dahil inisip mong hindi pa yon ang tamang oras. Ilang beses mong sinanay ang mga salita sa harap ng salamin, iniisip kung ano ang mangyayari kung mayroon kang lakas ng loob. Ngunit laging may kulang. Laging kulang ang katiyakan na ito'y tatanggapin. At sa ganitong paraan, namamatay ang mga salita bago ito maisilang. Maaaring hindi mo alam, pero naging destinasyon ka na ng mga liham na hindi kailanman naisulat, ng mga kantang hindi kailanman inawit ng malakas, ng mga sulyap na agad na itinuon sa iba. At, gayunpaman, lahat ito ay patuloy na nabubuhay. Walang nawala. Nanatili ang enerhiya. Iniisip ka niya sa mga detalye na kahit ikaw mismo ay hindi napapansin. Ang paraan ng pag-aayos mo ng buhok. Ang paraan ng paghawak mo ng mga bagay. Ang ekspresyon na ginagawa mo kapag wala ka sa sarili. Maliliit na bagay halos di mapansin. Ngunit para sa kanya, ito ay walang hanggan. At sa ganitong pag-unawa tumutubo ang nakatagong pag-ibig.
Hindi kailangan ng magagarbong galaw, hindi kailangan ng mga pahayag. Basta't nandyan ka. At ang puso niya ay nakahanap na ng dahilan para magpatuloy sa pagtibok sa katahimikan. Minsan, nagigising ka ng walang dahilan, pakiramdam mo'y may magaan na bigat, isang di nakikitang presensya. Siya yon. Iniisip ka niya sa gitna ng distansya. Enerhiya niya ay naghahanap sa'yo. Akala mo ba'y hindi ka pa minahal ng totoo? Kaya't pakinggan mo ito ng mabuti. Ang pag-ibig niya marahil ang pinakatotoong pag-ibig na humaplos na sa iyong buhay. Sapagkat wala itong hinihinging kapalit. Hindi ito naniningil, hindi naninira, hindi sapilitan. Basta't nandyan lang ito. At nananatili kahit hindi napapansin. Ito ang pinakamagandang sikreto at pinakamasakit na pasanin na maaaring dalhin ng isang tao. At dahil dito, kailangan mong mapagtanto ito. Hindi sa pamamagitan ng mga mata. Hindi sa pamamagitan ng lohika. Kundi sa kaluluwa. Sa intuisyon na lumilitaw na wala namang dahilan, pakiramdam na nagbibigay ng kilabot ng walang dahilan. Iyon ang pagdampi niya na umaabot sa iyo. Nakapagpasa siya ng laban sa ganito. Maraming beses, ginusto niyang makalimutan na lang. Ngunit lagi siyang nabibigong gawin ito. Sapagkat, habang sinusubukan niyang burahin, lalong tumitibay ang alaala. At may isang bagay na kailangan mong maunawaan, pati ang katahimikan ay may sinasabi. Pati ang katahimikan ay naglalantad. At ang kanyang katahimikan ay sigaw na nakatago. Kung isang araw ay magtagpo ang inyong mga mata, at bigla siyang umiwas, tandaan mo, ang mga mata niyang iyon ay nagsabi na ng lahat. Inamin na higit pa sa libu-libong salita. Isiniwalat na ang mga lihim na hindi kayang bigkasin ng kanyang labi. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Parang mayroong hiwagang bumabalot sa kanya, isang bagay na hindi lubusang magpakilala. At, kahit walang ebidensya, may isang bagay sa loob mo na alam. Alam na may higit pa dito. Alam na ang puso niya ay ikaw na ang pinili. At narito ang katotohanang maaaring sumakit, ngunit magpapalaya rin, iniisip ka niya gabi-gabi. Bago matulog, ang huling iniisip niya ay ikaw. Sa kalagitnaan ng gabi, kapag nagising siya ng walang dahilan, pangalan mo ang umuugong. At, sa umaga, kahit na kinakailangan ng araw na maging abala, may paalala ng iyong alaala na nakabitin pa rin sa kanya. Ito ay hindi aksidente. Ito ay hindi simpleng pagkakaligaw ng isip. Ito ay pag-ibig sa purong anyo, hindi nasasabi, ngunit walang hanggan. Naranasan mo na ba ito? Yung pakiramdam na may nagbabantay sa iyo ng tahimik. Kung magkomento ka, kailangan ko itong marinig. Dahil ito ay hindi lamang kwentong karaniwan. Ito ay ang pagbubunyag ng isang bagay na nangyayari ngayon, ng isang pusong tumitibok ng palihim, ngunit totoo magpakailanman. At baka, kapag napagtanto mo na ito, huli na ang lahat. O baka naman ito ang simula ng isang bagay na nakatakda na.
Napagtanto na niya na ang katahimikan ay maaaring maging proteksyon at bilangguan. Dahil ang pagtatago ng pagmamahal ay parang pagpipigil sa hangin sa mga kamay, ito ay palaging makatakas, kahit na sinubukan mong hawakan. At gabi-gabi, sa sandaling bumabagal ang mundo, kapag tumatahimik ang mga ingay at palyado na ang isipan, ikaw ang sumisiksik. Walang paalam. Walang patalastas. Basta lumilitaw ka na lamang. Iniisip niya kung ano ang pakiramdam na maglakad sa iyong tabi ng walang takot. Kung ano ang pakiramdam na hawakan ang iyong kamay na hindi kailangan ipaliwanag. Kung ano ang pakiramdam na tumingin sa iyong mga mata at, sa wakas, hindi umiiwas. Ang mga eksenang ito ay nagaganap sa loob niya na parang mga tahimik na pelikula. At baka hindi mo makita kailanman, ngunit ilang ulit ka nang nabuhay sa kanyang mga isip na hindi niya maamin. Ikaw ba ay nakakaramdam ng kakaiba kapag bigla ka nalang kinikilabutan ng walang dahilan? Maaaring ito'y simpleng tinatawag ka ng kanyang puso, dumadaan sa di nakikita. Maaaring ito'y simpleng alaala niya na kumukonekta sa'yo. Maraming beses niyang iniisip kung alam mo. Kung may napapansin ka. Kung kahit papaano iniisip mo. Ngunit, kahit na hindi mo mapansin, tapat pa rin ang kanyang puso. Para bang wala siyang pagpipilian. Iniisip niya kung ano ang mangyayari kung maipapahayag niya ang mga salita. Ngunit namamatay ang boses. Nanginginig ang katawan. At sumasaklaw ang katahimikan. Naranasan mo na ba ang dilemang ito? Gustong magsalita pero hindi magawa. Gustong tumakbo pero nananatiling nakatayo. Ito ang bigat na dinadala niya gabi-gabi. At ikaw pa rin ang pinakamaliwanag na anino sa loob niya. Ang presensya na hindi nawawala, kahit papilitin niyang kumbinsihin ang sarili na dapat na siyang magpatuloy. Dahil ang pagpatuloy ay hindi nangangahulugang kalimutan. At hindi ka niya kailanman nakakalimutan. Tinitingnan niya ang iba, ngunit ikaw pa rin ang laging natatanaw bilang pamantayan. Sinusubukan niyang maglibang, pero laging bumabalik sa iisang lugar, ang pag-isip sa'yo. Para bang ang iyong imahe ay nakatatak sa kanyang puso, hindi sa balat kundi sa kaluluwa. Isang bagay na hindi nabubura ng panahon dahil hindi ito isinilang sa pagkakataon. At sa bawat araw na lumilipas, lalo niyang napagtatanto na ito ay hindi pagpipilian. Ito'y kapalaran. Isang di nakikitang marka na walang tibay na makakaputol. Naisip mo na ba kung bakit, sa ilang mga sandali, pakiramdam mo may tumatawag sa iyo na walang boses? Ito'y ang kanyang panginginig. Ito'y ang pag-ibig na nakatago, dumadaan sa katahimikan. At, kung ipikit mo ang iyong mga mata ngayon, marahil ay mararamdaman mo. Hindi bilang isang ideya, kundi bilang isang presensya. Bilang init. Bilang isang banayad na katiyakan na pumapasok ng walang paalam. Ilang beses na siyang umiyak para sa'yo nang hindi mo alam. Ilang beses na siyang ngumiti ng mag-isa sa pag-alaala ng mga detalye na ikaw marahil ay nakalimutan na. Ilang gabi na siyang nawala ng tulog sa kaiisip kung magkakaroon siya ng lakas ng loob.
At lahat ng mga alaala na ito, kahit nakatago, ay bumubuo ng isang lihim na ilog sa loob niya. Isang ilog na hindi kailanman natutuyo. Na patuloy na dumadaloy kahit sa ilalim ng lupa. Ikaw ang agos. Ikaw ang bukal. Ikaw ang dahilan. At patuloy siyang nagtatago. Patuloy na nag-isip. Patuloy na nabubuhay sa pagmamahal na walang tinig. Ngunit may isang bagay na kailangan mong maintindihan, ang kanyang katahimikan ay hindi kawalan ng pagmamahal. Ang kanyang katahimikan ay sobrang pagmamahal. Ito ay takot na mawala ang kakaunti na mayroon, ang iyong presensya, kahit na malayo. Natataranta siya na, kung magpapahayag, lahat ay babagsak. Mas pinipili niya ang sakit ng lihim kaysa sa sakit ng kawalan. Ngunit ang puso ay hindi kailanman nagsisinungaling. At kung ikaw ay magmamasid ng mabuti, mapapansin mo ang mga palatandaan. Maliit na kilos. Mabilis na tingin. Mahahabang katahimikan. Lahat ng ito ay siya, sumusubok na magsabi ng walang salita. Kaluluwa niya ang humihiling na pakinggan. At ikaw, kahit hindi mo alam, tumatanggap na sa pagmamahal na ito. Ito ay lumulukob sa iyo kapag hindi mo inaasahan. Ito ay sumasama sa iyo sa mga karaniwang araw. Ito ay nagpapakita sa mga kutob na hindi mo maintindihan. Marahil ngayon ang oras upang madama, upang huminto at tanungin ang iyong sarili, ilang beses ko na bang napansin ang hindi nakikitang bagay na pumapaligid sa akin? Ilang beses ko nang naramdaman na parang may nag-isip sa akin, kahit hindi siya naroroon? Kung ikaw ay nakaranas na nito, magkomento, naramdaman ko. Sapagkat ito ang palatandaan na ang katahimikan ay nagsasalita rin. Nagsasalita ito sa pag-alog. Nagsasalita ito sa alaala. Nagsasalita ito sa nakatagong pagmamahal na hindi kailanman nawala. At habang lalo mong napapansin, lalo mong mauunawaan na ang pagmamahal na ito ay hindi imahinaryo. Ito ay totoo. Ito ay malalim. Ito ay kanya. At gayunpaman, kahit na pagkatapos ng maraming gabi, ng maraming di nasabing mga pag-isip, hindi niya kayang kumawala sa katotohanan na nagpapalalaya sa kanya. Sapagkat ikaw ay higit pa sa alaala. Ikaw ay palaging presensya. Ikaw ang tinig sa loob na kanyang naririnig kapag nagiging tahimik ang mundo. Sinubukan niya ng tumakbo, sinubukan niyang kumbinsihin ang kanyang sarili na ito ay isang yugto lamang. Ngunit hindi tinatanggap ng puso ang mga paliwanag. At ang kaluluwa ay hindi nakikipagkasundo sa kung ano ang tinatanggap na niya bilang tadhana. Ikaw ay nasa kanya sa mga paraan na ni ikaw ay hindi mo iniisip. Nasa mga kanta ka na hindi niya kayang pakinggan ng hindi iniisip ka.
Nasa mga lugar ka na, kahit walang iyong presensya, dala ang iyong enerhiya. Nasa hinaharap ka na kanyang inaasam sa katahimikan, na para bang ikaw ang nag-iisang piraso na kulang. At maaaring hindi mo lubusang mapagtanto kung gaano ka nakamahal. O baka naman, sa isang di inaasahang sandali, ang belo'y bumagsak at makikita mo. At sa sandaling iyon, ang lahat ay magkakaroon ng kahulugan. Nadama mo na bang tila may pumili sa iyo ng palihim? Iyon ang kanyang pagmamahal, umaalab sa di nakikita, naghihintay ng sandaling imposible nang maitago. Sinusubukan niyang mabuhay na parang normal lang ang lahat. Nagtatrabaho, ngumingiti, nakikipag-usap, ginagawa ang ginagawa ng lahat. Ngunit, sa loob niya, palaging may espasyong reserbado na hindi kailanman napupuno. Ang espasyong iyon ay may pangalan mo. Ang espasyong iyon ay may hugis mo. Ang espasyong iyon lamang ay napapawi kapag iniisip ka niya. Maaaring hindi mo napapansin, ngunit ang kanyang isip ay umiikot, palaging bumabalik sa iyo. Parang lahat ng daan ay bumabalik sa parehong punto. Maaaring maghapon siyang abala, ngunit sa isang saglit ng katahimikan, nariyan ka. Nagtatanong siya kung magkakaroon ba siya ng lakas ng loob na ihayag. At, sa parehong oras, nangangamba siya na baka kapag dumating ang araw na iyon, huli na ang lahat. Para bang ang oras ay kalaban at kakampi sa parehong oras, pinatagalan ang paghihintay, ngunit sinisikreto rin ang pagmamahal. Napansin mo ba na parang may ibang tao na labis na itinatago ang nararamdaman? Ganoon siya palagi. Ngunit lagi namang napapansin ng kaluluwa. Sa mga banayad na kilos. Sa tingin na hindi makapagsisinungaling. Sa enerhiyang nagsisiwalat bago pa man tangkaing itago ng mga salita. Alam niyang may nararamdaman ka. Marahil isang kutob, isang duda, isang hinala. Ngunit hindi pa malinaw, hindi pa tiyak. At iyon ang nagpapanatili sa kanyang pagbabantay, nabibilanggo sa dilemang magsasalita o mananatiling tahimik magpakailanman. At ang pinakakahanga-hanga, kahit na itinatago ang lahat, tapat pa rin siya sa damdamin. Hindi siya naghahanap ng kapalit. Hindi siya naghahanap ng pangmatagalang libangan. Maaaring paligiran siya ng mga tao, ngunit wala ni isa ang makakapalit sa lugar na iyon na. At marahil iyon ang pinakamalaking tanda na ang kanyang pagmamahal ay totoo. Sapagkat, kahit na walang pagkilala, nananatili siya. Kahit na walang kasiguraduhan, lumalaban siya. Kahit na walang kapalit, nananatiling buhay siya. Ano ang nagpapatuloy sa isang tao na magmahal ng tahimik sa matagal na panahon? Iyon ay ang kasidhian. Ito ay ang katiyakan na hindi nakadepende sa mga patunay. Ito ang di nakikitang ugnayan na naitatag na sa isang level na hindi maipaliwanag. Napansin na niya na ang pagmamahal na ito ay hindi isang pagpipilian. Ito ay isang tatak.
Isang ugnayan na hindi mapuputol kahit na gustuhin ng isip. Ikaw ay nakakabit na sa puso niya sa isang paraan na hindi mawawala. At kahit pa masakit, mas pinipili niyang dalhin ang katotohanan ito kaysa mabuhay nang wala ito. Dahil sa kaibuturan, kahit sa katahimikan, ang pagmamahal na ito ay lakas din, ito rin ay pag-asa. Ito rin ay paalala na mayroong purong bagay at tunay na nandyan pa rin sa loob niya. Naitanong mo na ba kung ilang beses ka nang naisip ng iba nang hindi mo nalalaman? Ilang gabi ka nang naging presensya sa mga panaginip ng iba? Ilang luha na ba ang inilaan sa iyong pangalan nang hindi mo nalalaman? Ito ang misteryo ng buhay, kung gaano tayo naalaala sa hindi nakikita. Nabuo na niya ang mga buong dialogo kasama ka sa kanyang isipan. Naikwento na niya ang mga sikreto, narinig na ang iyong mga sagot, nabuhay na ang mga bersyon ng isang kwentong baka hindi mangyari. Ngunit, para sa kanya, totoo na ito. Dahil ang kaluluwa ay hindi kailangan ng entablado para magmahal. Kailangan lang nitong makaramdam. At sa tuwing naaalala ka niya, may nagbabago sa loob niya. Naayos ang kaguluhan. Bumabagal ang pagmamadali. Para bang ang simpleng alala mo ay isang liwanag na sumisikat sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang isipan. At patuloy ka pa rin ganito, tahimik na liwanag. Hindi mahalaga kung alam mo, hindi mahalaga kung napapansin mo. Ang katotohanan ay binago mo na ang isang tao sa pag-iral mo pa lamang. Inaalagaan niya ito. Nananahimik siya. Pero, kung magbibigay pansin ka, makikita mo ang mga palatandaan. Dahil walang pagmamahal, gaano man ito maitago, na kayang maging ganap na hindi nakikita. Kung isang araw ang kanyang tingin ay magtagal sa iyo ng masyadong mahaba, at pagkaraan ay maiiwas, tandaan, nandoon ang isang buong universo na hindi na ipahayag. Kung isang araw ang boses niya ay manginig sa pagbigkas ng iyong pangalan, tandaan, naroon ang damdamin na higit sa kaya ng katawan. Kung isang araw ang kanyang katahimikan ay bumigat sa iyong tabi, tandaan, naroon ang lahat ng hindi pa niya nasasabi. Naranasan mo na ba ang ganito? Napansin mo na ba ang isang pag-ibig na tahimik na nakatago, pero halos mahipo na sa lakas nito? Kung magkomento, naramdaman ko na ito. At marahil, sa pagbabasa ng mga salitang ito, mapagtanto mong ang nakatagong pag-ibig ay hindi lamang kanya. Marahil mayroon din sa iyo isang damdamin na hindi mo kailanman ninais pangalanan. Marahil, sa kaibuturan, alam mo na. At ang kulang na lamang ay tapang upang ito ay kilalanin. Ito pa lamang ang simula. Sa susunod na video, ipapakita ko sa iyo ang katotohanang walang may lakas ng loob na ibunyag. I-click mo dito at manatili kasama ko.